Hi guys! Welcome back to my channel, Mommy Luz Vlogs. And for today's video ay magluluto tayo guys ng ating breakfast kasi may natira akong rice. So tara na guys! At syempre guys, unahin natin is maglalagay tayo ng oil. Painitin natin konti yung oil guys para dyan natin igisa-gisa yung ating garlic. Masarap yung may garlic yung ating sinangag para mas yummy yummy, at saka yung amoy niya guys is napaka sarap, o diba? Igisa-gisa lang natin siya guys hanggang sa medyo maging brown brown yung ating garlic. Kasi mas maganda yung medyo medyo sunog-sunog yung garlic guys kasi mas maamoy siya, tapos yung lasa ng ating rice is mas masarap. Malalasahan talaga natin yung sarap ng ating sinangag. Actually guys, namimiss ko talagang kumain ng mga ganitong pagkain sa umaga kasi hindi ako lagi nakakapagluto ng ganito, minsanan lang. So pwede natin ilagay yung ating uh, already boiled rice. Ayan guys, igisa-gisa natin siya. O diba? Ang dali lang. Kung may mga natira kayong rice, ganito na lang gawin nyo sa breakfast guys. Kahit na wala ka ng ulam, kung may ganito na, ayos na siya guys. Tapos kasama may coffee, syempre, diba? Partner sa coffee natin. Kasi tuwing breakfast ko guys is laging bread or eggs or ganun-ganon. So ito guys, luto-luto na yung ating uh, fried rice. Maglalagay na rin tayo guys ng uh, seasoning para pampalasa sa ating fried rice or sinangag na lang guys sa, sa atin. Mas okay pa, diba guys? Bali nilagay ko lang dyan guys is kunting soy sauce. At saka naglagay na rin ako guys ng konting seasoning para mas yummy yummy yung ating rice. Kaya sabi ko nga guys, kahit na wala tayong ulam, basta may ganito na guys at saka coffee, solve na yung ating breakfast. So diba? So ayan na guys, pwede na yung ating fried rice, yung ating sinangag. Pwede na natin siyang i-transfer sa ating serving plate. Ayan, parang naamoy ko na talaga guys yung yummy yummy niya. Excited na ako sa aking breakfast for today. Ayan. Lagay na natin sa ating plate. At saka magpiprito rin tayo guys ng eggs. Siyempre, painitin muna natin yung ating mantika sa ating kawali. Ayan guys, kasi yung kawali ko, mata, ano na yan guys, old na kawali na yan. Medyo dumidikit-dikit na siya kapag hindi masyadong mainit yung mantika. So ayan guys, medyo mainit-init na, lagay na natin yung ating egg. Ayan, gusto ko sa eggs guys is yung uh, half cook lang yung yellow niya. Ayan, okay na yan guys. Tanggalin na natin at magpiprito tayo ng tuyo. This is talaga yung talagang namimiss ko talaga sa atin guys. Hindi ako lagi nakakapagluto ng tuyo guys kasi pag nandito yung mga amo ko is maaamoy nila yung amoy. Kaya kapag wala sila, saka ako nakakapagluto ng tuyo.
Ayan guys, pero mas masarap talaga yung tuyo dyan sa atin guys. At yan guys, uh, okay na yung tuyo natin. Ayan, lagay na natin sa ating plate. Ayan, nilagay ko na sa plate ko na may rice. Nandyan na rin yung eggs. Ayan guys, ready to eat na. Meron din ako ditong banana. Ayan, syempre coffee guys, para sa ating breakfast. So yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching.